Araw po sa lahat mga bossing, mga idol, muli tayo nagbabalik. This is Rey T V Vlog from Green Country Game Farm. So for today's video mga bossing, mga idol, uh, isa na naman pong uh, subscribers natin ang uh, nagtiwala sa atin at uh, kukuha siya ng dalawang pulit na fifty fifty o di kaya isang three fourth sweater, one fourth, uh, one fourth Boston. So ito po mga bossing ay si Sir Joey uh, Villaluna ng uh, Calapan, Mindoro mga bossing, mga idol. So actually, si Sir Joey, uh, medyo matagal, uh, matagal na po siyang nag-subaybay sa atin mula dun sa ating isang uh, YouTube channel hanggang dito po uh, napapanood yung ating mga video na ina-upload sa ating uh, munting YouTube channel at uh, siya po ay nagtiwala sa atin na kukuha siya ng mga bloodline ng uh, Escolin. So yun po mga bossing, mga idol, at uh, shout out nga pala sa lahat ng mga taga-suporta ko at uh, lalong lalo na po yung mga family ko, yung uh, mga O F W natin dyan ng mga subscribers. Magandang araw po sa inyong lahat. At uh, hindi lang po sa mga O F W, kundi sa lahat po ng mga subscribers natin. Yun pala mga bossing, mga idol, bago natin i-selection si Sir Joey Villaluna, uh, meron tayong paparating na expo dyan po sa Albay mga bossing, mga idol. So yung sa Albay po mga bossing, uh, ang date po nun ay June fourteen and uh, fifteen. So abangan niyo po kami dyan mga bossing, mga idol, oh. At uh, pupunta po kami dyan at uh, magpa-participate yung uh, D C J F Game Farm Batangas para dyan sa paparating na expo mga bossing, mga idol. So sa lahat po ng uh, taga Albay, Bicol, ito na po yung inabangan nyo mga bossing, mga idol, oh. At uh, ang kagandahan dyan ay hindi na kayo dito pupunta at uh, kami na mismo yung pupunta dyan mga bossing, mga idol, oh. So yung mga bossing, uh, bago to, uh, pagkatapos natin yung selection si Sir Joey, uh, meron ako ditong dumating na mga broodstag. Uh, mamayang hapon, uh, sa selection kami ni Boss uh, Marco Alo Escolin para dadalhin po natin doon sa Albay yung ating mga broodstag. So meron pa tayong paparating next week. Uh, I think bago mag-expo ng Albay, meron pa tayong ba- uh, darating ng mga bago. So yung mga bossing, at uh, tatalakayin po natin yan sa susunod na araw pagkatapos nito mga bossing, mga idol. So samahan niyo po ako mga bossing at uh, pipilian natin si Sir Joey Villaluna ng uh, two heads na pulit mga bossing, mga idol.
Dito sa pin kung saan nakalagay yung ating uh, fifty fifty. At uh, pipilian natin dito si Sir Joey Villaluna ng Calapan, Mindoro mga bossing mga idol. Uh, kukuha tayo dito sa pin number one. So dito sa pin number one mga bossing, meron pa ako ditong uh, nine heads. So pipilian, pipilian natin siya dito ng isa. At uh, next week po, meron po tayong parating ng mga bago. So bale ito mga bossing, yung nine heads na ito, ay ito po yung kasabayan ng broodstag natin uh, na dinala dito. So yan po mga bossing, yung ating uh, fifty fifty. So siselection tayo dito ng isa at uh, pupunta tayo din sa three fourth one fourth mga bossing, kung saan pin naka, nakalagay sila. So dito, dito mga bossing, hindi ko na ipapakita dito sa inyo yung uh, pagsiselection ko. Uh, kasi baka ilagay natin sa two by two ay mayayari tayo kay Y T. So uh, siguro ipapakita ko lang sa inyo, ganito lang. Uh, kung ilang head sila, uh, dito sila sa kanilang kulungan. So yun lang lamang po mga bossing yung may ipapakita ko sa inyo. At saka yung wing band number at uh, leg band number na ilalagay natin dito. Ngayon, na uh, sa selection muna tayo dito mga boss idol. I-post muna natin ang video nito. So ayan po mga bossing, uh, naka-selection na tayo. Pinost muna natin yung video para makapag-selection tayo dahil wala tayong videography. So ayan po mga bossing, dito tayo, dito naman tayo di sa three, mga three fourth mga bossing. three fourth sweater, one fourth Boston. Dito tayo mga boss idol. Dito tayo pipili para kay Sir uh, Joey Villaluna mga bossing mga idol. So ito naman po yung ating mga three fourth sweater, one fourth Boston mga boss idol. Ito po ay uh, twenty heads yung ating uh, three fourth sweater, one fourth Boston. Ayan po sila mga bossing. Ayan.
Ayan po mga bossing idol. Itong mga pulit na ito mga bossing ay hindi po ito kalakihan. Ito, katamtaman lang po yung laki nito. Kung gusto nyo medyo malaki-laki, meron din uh, dito mga bossing mga idol. Pero sa akin, uh, para naman po sa akin ay hindi ko gusto yung uh, kalakihan ng mga manok o katangkaran. Pero uh, bawat isa sa atin ay meron tayong kanya-kanyang mga gusto. Pero dito kay Sir uh, Joey Villaluna ay uh, pipilian siya natin na ayon sa kanyang gusto mga bossing mga idol. Hindi natin susundin yung ating gusto, kundi uh, yung kanyang gusto. At uh, ang ipipili natin dito ay siyempre titingnan na uh, through online. Kukunin na natin yung pinakamaganda at uh, pip-, uh, siya na mismo yung pipili doon. Bibidyohan natin and private na nakatubay ito yung mga pulit na na selection ko para sa kanya. At uh, siya na po yung mag-decide ng mga bossing mga idol. Ayan po mga boss. Dami pa nito mga boss idol. Lapitan natin ng konti. Dami mga ganda dito mga bossing. Ayan po yung ating mga triple sweater one four bossing. So medyo dumadapa sila ay nalalamigan sila sa lupa bago sila. Dahil dito kahapon, ah, kagabi medyo malakas-lakas yung ulan. At uh, bumakita, makikita nyo mga boss idol ay basa pa yung uh, buhangin na nilagay natin dito. Ito, mga boss. So ayun mga bossing, at uh, ikakat muna natin itong video. Pipili tayo ulit dito ng isa, uh, dalawa. Lalagay natin sa two by two at uh, isisend natin kay Sir Joey mga bossing mga idol. So cut muna natin ito mga bossing mga idol. Nga pala mga bossing, sa mga nagtatanong sa akin, Kung anong nilalagay ko dito yung na uh, vitamins, yan po mga bossing ay Progen C ng Excellence. So, ang ginagawa ko dito mga boss idol, yung uh, dalawang klase itong nilalagay ko, uh, isang Progen C at saka isang Excelite ng uh, Excellence mga bossing. Ang ginagawa ko dito mga bossing ay salitan po. Uh, yung uh, Progen C, yung paggamit ko ng Progen C ay M W F. Tapos naman uh, yung uh, Excelite ay T T S po mga bossing, yung uh, paggamit ko nun. Tapos uh, pagka Sunday, plain water po ako. Ay, hindi po ako naglalagay ng vitamins. So yun po yung pag, uh, paggamit ko ng uh, mga vitamins mga bossing mga idol. So yun po ang ating kasagutan sa inyong katanungan mga bossing mga idol. So ayun, uh, tapos na tayong uh, pumili ng <clears throat> dalawang pulit para kay Sir Joey Villaluna. Ah, uh, na-send ko na sa kanya, nakapili siya at uh, tapos na tayong process yung kanyang uh, dalawang pulit. So papakita ko lang dito sa inyo mga bossing yung kanyang mga napili. To Sir Joey Villaluna, thank you so much for acquiring Sweater Boston, two heads, Pulit of G C J F Game Farm. Gwapo't magaling. Wing bar number number one one two zero zero. Wing bar number one one two zero zero. Leg bar number six eight eight one. six eight eight one leg bar number. This is your three fourth sweater, one fourth Boston. Wing bar number nine four six one one nine four six. Leg bar number six eight eight zero six eight eight zero. Leg bar. So ayan mga bossing mga idol, tapos na tayong pumili para kay Sir uh, Joey Villaluna ng uh, Calapan Mindoro. So tapos na po yung kanyang ang proseso ng ating mga two heads bullet mga bossing mga idol. So yun na, uh, mamayang hapon na po ito yung uh, aalis yung manok niya dito. At uh, mamayang gabi po darating na po sa kanya yung mga kanyang manok. So hintayin na lang po natin yung kanyang uh, feedback sa atin at saka yung picture or video na katibayan na na-receive niya po yung ating mga manok mga bossing mga idol na ipapadala sa kanya. So ta, hingi tayo sa kanya ng permiso at uh, hingi tayo ng video yun mga bossing mga idol.
Okay na. Unboxing po tayo mga kanukis. From Sir Martin Escolin.
So ayun mga bossing, uh, tapos na tayo mag-selection para doon kay Sir Joey Villaluna. Uh, hintayin na lang natin na ma-receive niya yung manok na two heads na pulit. Ang nakuha niya po yung mga bossing mga idol ay isang uh, three fourth sweater, one fourth Boston at uh, isang fifty fifty mga bossing mga idol. So andito tayo ngayon sa cord kung saan po nakalagay yung ating uh, broodstag. So dito po mga bossing, papakita ko po sa inyo yung ating broodstag. Ito mga bagong dating ito mga bossing mga idol. Meron tayong straight comb. Ito po ibubunga natin yung ating straight comb. So dito mga bossing ay halo-halo pa ito. Hindi ko pa ito na-arrange. So titingnan na lang natin yung mga bloodline bago natin ipakita dito sa inyo yung ating mga uh, broodstag. Ito mga bossing ay isang uh, straight comb na Boston. So yan po yung ating Boston na straight comb na bagong dating mga bossing mga idol. So yun po siya mga bossing. So meron pa tayo dito. Uh, yung dumating dito sa akin ay forty heads. So yung forty heads na yan, halo-halo po yan mga bossing mga idol. Yung dumating dito sa akin. Meron tayong available dito na mga five K na broodstag at meron din tayong pulit na five K mga bossing mga idol. So isa lang yan sa mga samples na dumating dito sa akin. At ito pa po mga bossing mga idol. Isang uh, Boston. Yan naman po mga bossing, isang Picom na Boston Roundhead. Ayan po mga boys idol. So hindi na muna natin sila uh, lalapitan ng mas malapit pa mga bossing dahil uh, gawa ng medyo mailang pa sila. Ito po mga bossing ay last batch ng early bird natin. Yan po mga idol. Quality. So, meron pa tayo dito. So ito naman po mga boss idol ay isang possum. Yan po yung ating possum mga bossing. Last batch po ito ng early bird. Yan po yung ating possum mga boss idol. So lipat tayo dito sa isa. So yan naman po mga bossing yung isang yan. Ay isang five K po mga bossing. Yan po yung ating available dito na five K. Ayan po siya mga boss idol. Sa naghahanap dyan ng five K, ito na po yung five K natin mga bossing mga idol.
Ayan po yung ating five K mga bossing. Ayan po siya. So, lipat tayo dito sa kabila. Yan naman po mga boss idol ang ating uh, Boston Roundhead Broodstag. Ayan po mga boss idol, yung ating broodstag. Ito mga bagong baba ito mga bossing mga idol. Gwapo to. Meron pang konting bandera. Ayan, pasabihin natin yan. Yan. May konting puti siya sa kanyang buntot mga bossing mga idol. Ito po mga bossing, another pure Boston Roundhead po mga bossing mga idol. So kung mapapansin niyo dyan mga bossing, yung kanyang paa ay meron pa yung ano sa permit. Ayan po siya mga bossing. So hindi ko kinuha yan dahil uh, para malaman ko kung alin yung bagong dating. At uh, ang purpose ko dyan mga boss idol, para sa kanilang pagligo. So mas madali ko silang malalaman kung bagong dating o hindi. So dahil hindi ko pa ito yung na-arrange, ay hindi ko muna kinuha yung kanilang permit dun sa kanilang paa. Yan po mga bossing yung ating Boston Roundhead. So marami pa dito tayo mga boss idol, kaya lang uh, hindi ko pa ito na-arrange. So yung dumating dito sa akin forty heads, uh, halo-halo po yun, merong mga five K, Possum, Gilmore. So dito meron tayong Gilmore. Uh, yung dumating dito sa akin na Gilmore, two heads din mga boss idol. Ito siya oh. Ayan po mga boss idol yung ating Gilmore. Ayan. Yan po yung ating Gilmore. So lipat tayo doon, meron pa akong isang Gilmore yun oh. Ayan po mga boss idol ha. Titingnan natin, i-close up natin yung mga bossing. Po mga bossing, yung ating isang Gilmore mga boss idol ha. Tingnan niyo po yan. Papo po yan mga bossing. So kung hindi pa ito mabibili, dadalhin din natin ito sa Albay mga bossing mga idol. Kung hindi siya mabibili at kung makakaabot siya sa doon sa sa paparating na expo. Ayan po mga bossing, yung ating Gilmore. Ano kayo mga bossing mga idol, uh, yung ibang five K at uh, possum ay hindi na natin maipapakita sa inyo. Dahil uh, meron pa tayong gagawin. Uh, so pailan nila lang ito sa mga maipapakita ko sa inyo mga bossing. So ito po sa mga naghahanap ng Boston. Ito po yung ating broodstag dito mga boss idol. Ayan po siya mga bossing oh. Tingnan nyo yung gwapo niyan. Tindig pa lang mga bossing mga idol.
Yan po yung ating Boston Roundhead na broodstag na bagong dating dito mga bossing. Ayan po siya mga bossing. Gwapong gwapo. Ayan po mga bossing idol. Ay isang five K din mga bossing. Ayan po yung ating five K sweater. Sa mga naghahanap dyan, meron tayong five K sweater mga bossing mga idol. Oh. Gwapo ito. Ayan po mga bossing. Pupurmahin natin to. Lipat tayo dun sa kabila mga bossing. Hanap pa tayo ng five K na samples para makita niyo po mga bossing mga idol. Mga bossing, another five K po. Isang pikum. Ayan po mga boss idol. Ayan po mga bossing. Another five K. Meron din tayo ditong babae mga boss idol. So siguro mga limang piraso nito yung babae na dumating kagabi sa akin mga bossing. Ayan po mga boss idol. Yung ating mga broodstag. So pasensya na kayo mga bossing at uh, yan lang muna po yung maipapakita ko sa inyo mga samples ng ating mga broodstag at uh, sa sunod na araw, uh, bukas magliligo tayo. Uh, saka na ako mag-arrange pagkatapos ng selection ni Boss Alo, uh, Boss Marco Escolin, para malagay na natin ito sa tamang lugar. Ay ibahin natin to uh, Boston sa isang lugar, Boston lahat sa isang lugar, five K at Possum. I-arrange natin ito ng maayos para hindi tayo mahirapan mga boss idol. So hanggang dito na lang po yung ating video sa araw nito mga bossing mga idol. At uh, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing mga idol. So God bless po sa lahat mga bossing at uh, magandang araw po.